Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 2, 2025. Ngayong Mayo 2, maaaring mapansin mong ikaw ay nahihila patungo sa mga nakatagong hiwaga ng buhay, sa mga aspeto nitong hindi laging lantad sa unang tingin. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang kahusayan sa pag-unawa na ang tunay na ganda ng mundo ay hindi nakikita sa ibabaw lamang kundi sa ilalim ng mga patong-patong na karanasan, emosyon, at kwento. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng kalangitan na buksan ang iyong puso at isipan sa lalim na ito, na hindi lamang basta pagtingin kundi tunay na pagyakap sa pagiging komplikado ng buhay. Hindi lahat ng bagay ay kailangang maging malinaw sa simula. Minsan, ang kagandahan ay matatagpuan sa misteryo, sa mga bagay na hindi agad natin nauunawaan, at sa paglalakbay ng pagtuklas. Habang lumalalim ka sa iyong emosyon, mararamdaman mo ang banayad na hatak ng pagninilay. Tila may kalmadong lungkot na dumadaloy sa iyong puso, hindi upang pasanin ka, kundi upang ipaalala ang kabutihang hatid ng introspeksyon. Ang bawat bugso ng damdamin, gaano man ito kahina o kalakas, ay may daladalang mensahe mula sa kailaliman ng iyong pagkatao. Sa halip na itaboy ang mga emosyong ito, tanggapin mo sila ng buong buo. Pakinggan ang kanilang ibinubulong. Ano ang mga pangarap na hindi mo pa nabibigyan ng boses? Ano ang mga hangarin na matagal mo nang itinatago sa iyong puso? Ang pagtanggap sa iyong kalungkutan at saya ng sabay ay magbubukas sa iyo ng mga pintuang matagal nang nakasara. Ngayon, isang napakahalagang pagkakataon ang ibinibigay sa iyo upang huminto sandali at pag-isipan ang mga anyo ng pag-asa at pangarap sa iyong buhay. Sa bawat paghinga mo ng malalim, inaanyayahan kang bitawan ang mga bagay, pananaw, o damdamin na hindi na nagsisilbi sa iyong mas mataas na kabutihan. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mga nakaraan o ang takot sa hinaharap. Sa paghinga ng sariwang hangin, mararamdaman mong muling bumubuhay sa iyo ang enerhiya ng mundo, isang enerhiyang nagbibigay sigla, nagpapalakas, at nagbubukas ng panibagong landas para sa iyong espiritu. Ang araw na ito ay puno rin ng matinding emosyon, hindi lamang sa iyo kundi sa mga tao sa iyong paligid. Habang ang ilan ay maaaring padalos-dalos na gumalaw dahil sa bugso ng damdamin, ikaw naman ay binibigyan ng pambihirang kakayahan upang i-channel ang lakas na ito patungo sa malikhaing pagsasabuhay ng iyong damdamin. Sa halip na hayaang lamunin ka ng bugso ng emosyon, gamitin mo ito bilang gasolina upang lumikha, maging sa pagsusulat, pagpipinta, pagsayaw, o kahit sa simpleng pagbuo ng mga ideya sa iyong isipan. Sa ganitong paraan, nagiging alagad ka ng kagandahan sa gitna ng kaguluhan.
Sa bawat pagpili mong lumikha sa halip na masaktan, nagiging inspirasyon ka hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa mas malalim na pagninilay, mapapansin mong ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo na tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na talagang nagpapasaya sa akin? Ano ang mga bahagi ng aking buhay na nais kong pagyamanin, linangin, at palawakin? Ang mga tanong na ito, bagamat maaaring maging nakakapagod sa una, ay mahalaga sa pagbubuo ng isang buhay na tunay na sumasalamin sa iyong kaluluwa. Huwag kang matakot sa mga sagot, kahit gaano pa sila kaiba sa inaasahan mo. Tandaan mong ang tunay na paglago ay nagsisimula sa katapatan sa sarili. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay kulay pilak. Ang pilak ay sumisimbolo ng dalisay na emosyon, ng malalim na intuisyon, at ng kakayahang makita ang katotohanan sa likod ng ilusyon. Sa pagsusuot o pagdadala ng kulay pilak sa iyong paligid, mapapalakas mo ang iyong kakayahang makiramdam at makaugnay sa iyong sarili at sa iba ng mas matalim at mas makabuluhan. Ang maswerteng mga numero mo ngayon ay 3, 7, at 11, mga numerong nagdadala ng mensahe ng espiritual na paggising, ng paglalakbay mula sa kawalan ng katiyakan patungo sa liwanag ng pag-asa, at ng paghubog ng mga panibagong simulain na puno ng tapang at pananampalataya. Bilang maswerteng gawain para sa araw na ito, subukan mong magsulat sa isang journal. Hindi kailangang maging magarbo o mahaba ang iyong isusulat, sapat nang maging tapat ito. Ilahad mo ang iyong mga nararamdaman, ang mga pangarap na bumubulong sa iyong isip, ang mga bagay na nagpapagaan o nagpapabigat sa iyong dibdib. Sa bawat salita, parang pinapakinggan mo rin ang tinig ng iyong kaluluwa. Isang prosesong makakatulong hindi lamang upang maunawaan mo ang iyong sarili ng mas malalim kundi upang mabuo mo ang isang plano para sa iyong hinaharap na mas malapit sa iyong tunay na layunin. Sa paglipas ng araw, Scorpio, paalalahanan mong hindi mo kailangang laging kontrolado ang lahat ng bagay. Ang ganda ng buhay ay minsang matatagpuan sa pagpayag na ang mga bagay ay dumaloy, sa pagtanggap sa mga hindi inaasahan, at sa pagyakap sa mga pagbabago na hatid ng tadhana. Hindi mo kailangang isara ang iyong puso upang hindi masaktan, sa halip, buksan mo ito ng buong tapang, dahil ang tunay na lakas ay hindi sa hindi nasasaktan kundi sa kakayahang magmahal pa rin sa kabila ng lahat. Ngayong Mayo 2, mabuting gumugol ka rin ng panahon sa pagmumuni-muni sa kalikasan. Kahit sandaling paglalakad sa ilalim ng araw o pagmamasid sa mga ulap ay makakatulong upang i-ground mo ang iyong sarili. Ang mga simpleng karanasang ito ay maaaring magpaalala sa iyo na ang buhay, gaano man ito kakomplikado, ay puno ng kagandahan at biyaya. Ang bawat dahon na nahuhulog, ang bawat ihip ng hangin, ang bawat liwanag na sumasalamin sa tubig, lahat ng ito ay paalala ng walang katapusang pagdaloy ng buhay. Isang paanyaya rin sa iyo ngayon ang paglinang ng pasensya at pag-intindi sa sarili at sa iba. Hindi lahat ng tao ay kayang maabot ang lalim ng iyong pananaw, at hindi rin laging madali para sa iyo na ipaliwanag ang iyong nararamdaman.
Ngunit tandaan mong hindi mo kailangang ipilit ang iyong sarili. Ang tunay na koneksyon ay dumarating ng natural, sa tamang oras, sa tamang mga tao. Sa bawat araw na pinipili mong manatiling totoo sa iyong sarili, mas pinapalakas mo ang iyong koneksyon sa mundo. At sa pagtatapos ng Mayo 2, isara mo ang araw ng may pasasalamat sa lahat ng natutunan mo, maging ito man ay tungkol sa iyong sarili, sa ibang tao, o sa paraan ng paglalakbay ng iyong puso sa mundong ito. Yakapin mo ang mga sandaling puno ng sigla, at tanggapin din ang mga oras ng katahimikan bilang biyaya. Hindi mo kailangang madaliin ang iyong pag-unlad. Sa bawat hakbang mo, kahit gaano pa ito kaliit, naglalakbay ka palapit sa isang buhay na mas totoo, mas malalim, at mas makabuluhan. Sa huli, Scorpio, ang araw na ito ay hindi lamang isang karaniwang araw kundi isang paanyaya upang muling magtayo ng tulay sa pagitan ng iyong isipan at puso, sa pagitan ng iyong mga pangarap at ng tunay mong kakayahan. Manalig ka sa prosesong ito, sapagkat ang bawat pagninilay, bawat pagbitaw, at bawat pagyakap sa iyong tunay na sarili ay nagdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng liwanag, katotohanan, at pag-ibig. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.